Nabulabog ang mga residente sa Purok five, Barangay Pinsao Proper, Baguio City, pasado alas onse ng gabi kagabi, July seven. Ito'y sa pagsiklab ng apoy sa bahay nila alias Lena.
Hindi namin alam kung paano siya nagsimula kasi nung lumabas na, na, na <clears throat> sorry, nawala na lang yung ilaw. Biglang nawala yung ilaw kaya lumabas kami. Tapos narinig ko na parang may nasusunog. Paglabas ko, malakas na yung apoy sa may bintana. Tapos nung umakyat ako, pati yung pintuan, malakas na rin yung apoy.
Sinubukan pa nilang ilikas ang ilang nilang gamit pero mas lumaki pa ang apoy.
Nalulungkot kasi wala na lahat, diba? Mag-back to zero sila tapos kung paano gagawin yan. Pero yung main na problema namin, sana yung kapatid namin, diretso nang ma-admit kasi ilang years naman na siyang ganyan. Mm-hmm. Hindi naman siya ina-admit.
Ayon kay Lena, ang kapatid daw nilang mayroong sakit sa pag-iisip ang pasimuno di umano ng apoy.
Siya talaga yung hinala namin kasi nagsusunog talaga siya.
Sa loob po?
Oo, sa loob. Nung isang gabi, nagsunog siya ng basura sa loob. Ilang years naman na siyang ganyan. Mm-hmm. Hindi naman siya ina-admit.
Mm-mm.
Kaya wala rin kaming magawa.
Mm-mm.
Ilang araw, I mean, ilang taon na na tinitiis namin na gano'n yung nangyayari.
Nadamay rin sa sunog ang isa pang bahay. Maliban sa mga gamit, nasawi rin ang alaga nilang aso.
One year pa lang po yan, babae.
Mm-mm. Mm-mm.
Bali, hindi siya, hindi naman siya nakatali.
Mm-mm.
Style niya kasi pag takot siya, nagtatago siya sa sofa namin.
Mm-mm.
Kaya nung parang syempre ano na rin kami, aligaga, inuna ko talaga yung bata. Ayun, pagka ano eh, iniisip-isip ko pa, nandun kami sa taas nag-aantay. Ala kako yung aso, lumabas naman siguro yun kako. Dahil hindi naman siya nakatali eh. Tapos yung isa pa doon, nakatali. Pagka ano ko, nung sinabi nung asawa ko na si Patty, ano, wala na, nasuffocate, ala kako. Ayun po, tapos pagkakita ko kanina umaga, ayun na, wala na.
Mm.
Agad namang itinawag sa mga bumbero ang sunog at idiniklara ang fire out pasado alas onse trenta ng gabi.
So bali yung nangyari na sunog, no, we are under investigation pa rin yun. Inaalam pa natin kung anong uh, naging probable cause ng uh, fire natin. So fully developed na po, bali nung dumating yung mga bumbero natin and tinry na lang natin i-contain yung fire para pa uh, hindi na po kumalat. Eh,
Sa inisyal na taya ng B F P, papalo sa four hundred eighty-seven thousand pesos ang iniwang pinsala ng sunog.
mas maganda po kung uh, turuan natin yung mga anak natin na huwag maglaro ng lighters and matches. Ayun po, uh, yung mga basura din natin huwag natin susunugin dahil pwedeng uh, mag-cause din to ng fire. And lagi po natin ipacheck yung mga electrical uh, system ng kabahayan natin.
Ito na ang pang-apat na walong kaso ng sunog na naitala sa lungsod ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.